Mapagpalang araw sa lahat. Narito na naman po ako para magbigay ng isang kaalaman patungkol sa isang pangontra na matatagpuan o makukuha sa ilalim ng karagatan. Kung bago ka pa lang po sa aking channel ay pwede mo pong pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na video. Ngayon po ay talakayin natin ang isang pangontra na magagamit bilang panangga sa mga elemento o mga laman lupa o mangkukulam o mambabarang, maging sa mga demonyo. Ang pangontrang ito ay karaniwan nakikita nga sa ilalim ng karagatan. Minsan ito ay nakikita ng mga maninisid o kaya naman ay yung mga mangingisda na naglalambat. Kalimitan kasi ito ay nasasabitan ng lambat. Ito pong tinutukoy ko ay ang banaog na itim. Marami pong klase ang banaog na itim. Meron pong tinatawag na banaog na pula, meron din pong banaog na puti, at meron din namang balisong dagat kung tawagin. Sila po ay mga pangontra na talagang malalakas o kinakatakutan ng mga mangkukulam o mambabarang, mga elemento, mga demonyo. Kalimitan nga ito ay ginagamit ng mga albularyo bilang pang-ipit sa pasyente na sinasapian ng masasamang elemento. Kalimitan ding ginagamit ito bilang pangontra ng isang sanggol na inilalagay sa telang pula. Ito ay maaari mo ding ilagay sa loob ng iyong bahay para maitaboy ang masasamang nilalang na naninirahan sa iyong tahanan. Ang banaog po ay mahirap makuha sa ilalim ng karagatan. Ito nga po ay sinasabi na nasa kailaliman mismo ng dagat.
Meron din naman na banaog na sa sobrang lakas ng alon ay napapadpad sa pangpang, kaya yung iba ay nakakachamba na makakuha nito sa tabing dagat. Kalimitan ito ay nakakapit sa bato o sa mga koral na karaniwan nga ay ito ay ginagawang tirahan ng mga nilalang sa dagat ng mga isda. Ang banaog po ay isa sa pinakamalakas na pangontra na ginagamit ng mga antingero sa Pilipinas. Kung ninanais mo na magkameron ng ganito o ng banaog, ay maaari kang magpakuha sa mga mangingisda o yung mga mangingisda na sumisisid sa karagatan. Nakalimitan nga sila yung nakakakuha niyan, at pwede ka din namang lumapit sa mga antingero at sila ay kali- kalimitan talaga o karaniwan hindi nawawalan ng ganyan. Ginagamit kasi yan ng mga albularyo upang sila ay hindi buweltahan ng mga espiritu o mga nilalang na napalayas nila sa pamamagitan ng paggamot sa pasyente. At yun nga, sabi ko nga po ay ginagamit nila yan bilang pang-ipit sa pasyenteng may sapi o kaya naman ay biktima ng mahikang itim o ang tinatawag nating kulam o barang. Ang banaog ay mas mainam na gawin mong kwintas para lagi mo siyang suot at kahit san ka man pumunta ay makakaiwas ka sa mga masasamang espiritu, mga nilalang na hindi nakikita, kasi nga sila po ay iwas na iwas, lalo na po sa amoy nito. At pwede nyo din po itong gamitin bilang panluop o isang kap sa pagpapausok kasama ng insiso at kamangyan.
Nawa po sa video kong binahagi na aking nakalap ay makadagdag kaalaman sa inyo patungkol po sa mga pwedeng magamit bilang pangontra. Ito pong bidyong ito ay para lang sa mga naniniwala sa mga agimat, sa mga mutya. Kung hindi ka naman po interesado, ay pwede mo naman pong lakdawan ang aking video at humanap ng video na naaayon sa iyong kagustuhan. Isa pong mapagpalang araw, muli po, Agimat ng Mangyan.